Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng bawat bahagi mo sa buhay. Sa umagang ito, sa ating programa, ngayon ay August two, araw ng Sabado, tayo ay patuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos. At, at tulad po ng nabanggit ko nitong mga nakaraang araw, pag-aaralan natin na uh, ang uh, aklat o sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. At tayo ngayon ay nasa Kabanata dalawa na, selected passages po lamang ito ang ating tutunghayan. At ang ating uh, tema sa umagang ito ay papaano ba natin uh, ika nga ay pinoprotektahan ng interes ng ating kapwa. Others' interest, yan ang ating tema. Ngunit bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, muli ay dudulog kami sa inyong salita tulad po ng aming kahilingan sa maraming kapamaraanan. Kami po ay pagkalooban mo ng karunungan. At ngayon pa lamang nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Filipos o sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos. Mag-aaralan natin ang Kabanata dalawa at titingnan natin ang aral na makukuha natin sa mga talata isa hanggang talata labing isa. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata tatlo lamang. At ganito ang ating mababasa. Nabanggit ko po kanina na ang ating tema ay patungkol sa others' interest. Sabi rito sa sulat ni Pablo sa mga mananampalataya sa Filipos, Kabanata dalawa, sabi sa talata tatlo, huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin. Sa halip, Magpakumbaba kayo sa isa't isa at ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa inyo. Alam mo kaibigan, ano, uh, napakatagal na itong uh, isinulat ni Apostol Pablo when he was uh, uh, incarcerated. At ito ay mga mahigit dalawang libong taon na ang nakakaraan at ito kaibigan ay angkop pa rin sa atin. Ganyan naman ang salita ng Diyos, hindi nagbabago. Uh, ano man ang maging pananaw ng tao, uh, halimbawa tayo ay uh, dumarating ang mga panahon, marami tayong mga maituturing na pagbabago sa ating uh, sanlibutan, ngunit ang hindi nagbabago kaibigan ay ang salita ng Diyos at ito ay angkop pa rin sa atin. Alam mo kaibigan, pagka pinag-aralan mo yung first eleven verses dito sa Kabanata dalawa sa sulat ni Pablo, ang konteksto nito ay patungkol sa kung papaano natin na uh, isinasantabi ang ating mga pansariling layon to give way para sa interes ng ating kapwa. Yan ang sinasabi natin dito. Uh, dito, no, pagka uh, binasa mo yung verse six, ano, tayo ay uh, hinihikayat o inuutusan na tayo ay maging katulad ni Kristo. Bakit? Ano ba ang sinasabi sa verse six that we need to be like the Lord Jesus Christ? Kasi alam mo kaibigan, pag binasa mo yung verse six, no, the Lord Jesus Christ uh, did not regard equality with the Father. Ang ginawa nga niya ay nagpakumbaba siya, no? At ang ating Panginoon Diyos ay sumunod sa nais ng Ama. Ayon, ang isang napakagandang uh, larawan, o ano, no, ha, ika nga ay halimbawa, halimbawa ng maituturing nating pagiging mapagpakumbaba. Kasi alam mo, itong tema natin, itong uh, talata tatlo, pagka sinasabi natin na we need also to look for the interest of others, isinasantabi natin yung ating sarili. No? We, uh, ika nga, eh, we uh, do not always assert our rights. No? We give up a certain rights to be able to address the needs of others. Yun ang sinasabi natin, o even the interest of others. Alam mo, kaibigan, dito ay uh, maituturing natin that uh, Paul, the Apostle Paul, realized, no, na pagtanto niya, at ito ay angkop din sa atin, na pagtanto niya na noong kanilang kapanahunan, everyone, natural to, ano, everyone naturally looks for his own interest. At sa ating kapanahunan, ganyan din yan. Pagka inisip mo, yung kalakaran ng sanlibutan, no? Uh, likas sa tao ang talagang uh, uh, protektahan ang kanyang interest sa anumang larangan, di ba? Negosyo man yan, relationships or whatever, uh, gawain man yan, trabaho man yan, ganun kasi, ganun ang uh, natural na kaugalian o asal ng tao. Uh, naturally would always look for his personal interest. Now, ang sinasabi lamang dito, ang susi rito, itong level of concern na to na ginagawa natin para sa ating sarili, no? We look for our own interest only. Ipahayag natin to sa ating kapwa. Kung gaano natin pinahahalagan, pinahahalagahan, kaibigan, ang interest natin, pansarili, ay ipakita natin ito sa ating kapwa. Pahalagahan natin kung ano ang interest ng kapwa natin sa anumang larangan. At alam mo, ito ay pagpapakita ng pagpapakumbaba. We do not always assert that we are better than others. Yun ang isang napakagandang paalala. We do not always say na we are more intelligent than others. Di ba? We are more uh, uh, privileged than others. Yun ay hindi dapat natin iniisip. Bagkus, dito sinasabi rito sa talata na tayo ay protektahan natin ang interest ng ibang kapwa natin. At alam mo, ang pagpapakita niyan, ito ay parang concerned mo rin para sa kanila, no? Uh, halimbawa, eh, ganito ang gusto mo, pero ganito ang nais ng kapwa mo na kaya mo namang ipagkaloob, ipagkaloob mo o kaya eh, pakinggan mo kung ano ang kanyang mga maaari, no? Maaari yung kanyang mga sinasabi, yung kanyang mga maaari, maging sa larangan ng pangangailangan o sa larangan ng opinion. That is one way to protect the interest of others. Hindi natin parating ina-assert yung mga maituturing nating mga karapatan natin. Isang tabi natin yan. Ganun nga ang ginawa ng ating uh, Panginoon. Alam mo, kaibigan, yung pagiging makasarili, selfishness was actually evident during their time at hindi na tayo kinakailangan lumayo. Ganyan din ang asal natin dito, eh, no? Hindi lahat ng tao, pero likas nga, no, that the people are uh, described as, as selfish. Hindi naman lahat, no? Sa sa Philippian Church, ganyan yung kanilang uh, description. Selfishness was evident, no, in the uh, Philippian Church among some. Yan. At alam mo, kaibigan, sa ating kapanahunan, mayroon din ganyan. Di ba? Uh, wag na tayo lumayo, no, sa ating mga iglesia. Kung minsan ganyan, eh, no? Uh, ito isang uh, halimbawa lamang po. Kung minsan, ano, people in position, uh, the leaders of the church, no, they would rather uh, protect their own interests than protect primarily God's interest and the interest of the congregation. Bakit? Kasi they feel and they believe that as an authority, they have every right. Yun, eh, hindi naman tama yun.
Kinakailangan, kaibigan, pag tayo ay naninilbihan, ito lamang po ay halimbawa na binibigay ko sapagkat nangyayari ito eh. Uh, I am talking from experience. Alam ko po yan. May mga ganyan po mga leaders sa ibang churches na kung minsan they do not uh, care, no? Di naman ho lahat, no? They do not care for the interest of the majority. More so the interest of God. Gusto ba ito ng Panginoong Diyos? Uh, di ba? Hindi, hindi, hindi minsan ganun ang takbo ng, ng uh, isipan ng iba nating mga uh, pinuno ng uh, iglesia. Kaya uh, alam naman natin yan, ano? Minsan na uh, nadi-disappoint, nadi-discourage yung mga church members because of the actions. Ito po yung sinasabi natin, because of the actions ng ibang mga uh, leaders, lalo-lalo na because they feel and believe they are uh, privileged uh, as persons uh, of or in authority. Alam mo, kaibigan, humility before God and man is a virtue. Kalinisang budhi yan, eh, no? Pagka, uh, pagiging uh, mapagpakumbaba natin. Ito ang kinakailangan ng bawat mananampalataya. Sapagkat pagka ito ay ating uh, isinapamuhay, alam mo kaibigan, mame-maintain natin yung peace sa loob mismo ng iglesia, yung kapayapaan, because pinoprotektahan natin yung interest ng ating kapwa, and by doing that, isinasantabi natin ang pansarili nating layon. At uh, alam mo, ang kababaang loob, it would remove all disharmony in the church and even in the workplace, kahit sa trabaho natin, ano? Uh, kung ikaw ay empleyado, alam mo yan, no? Kinakailangan meron tayong pagpapakumbaba. At uh, napakagandang uh, virtue niyan pagka pinapakita natin, lalong-lalo na sa ating mga mananampalataya. Uh, yung, yung noong kanilang ka, kapanahunan, no? Uh, maging sa ating kapanahunan, yung preoccupation, no, with oneself, ito yung paalala sa atin, kung masyado natin tinututukan ang ating sarili, yan ay kasalanan sa harap ng Panginoon. Ay may kasabihan nga tayo, ne, no, parang i-relate natin to, no man is an island. Hindi lahat ng ginagawa mo ay para sa iyo lamang, hindi ka namumuhay para sa sarili mo lamang. Ang ating Panginoon ay napakagandang halimbawa. Pinagkaloob niya ang kanyang buhay para sa atin. Eh, dapat yun ang gayahin natin. Hindi naman sinasabi natin na tayo ay uh, ganun ang ating uh, gawin. Ngunit sinasabi lamang sa atin na napakagandang uh, halimbawa na ginawa ng ating Panginoon patungkol sa pagpapakumbaba. Alam mo kaibigan, kahit na yung mga ambisyon natin, no, self-ambition can ruin any relationship. Yun yung sinasabi natin. Eh. At alam naman natin yan, ano, kung minsan, Uh, ito ay uh, isang napakagandang paglalarawan din, ano? Yung, yung isang lara- paglalarawan na ibibigay, yung crab mentality, no? Wala tayong uh, pagpapahalaga sa damdamin ng ating kapwa, marating lamang natin ang ating ninanais. Yun ang sinasabi natin dito, and those are examples na kinakailangan uh, isang tabi natin upang maprotektahan natin, no? Ika nga, to give way para sa ating uh, kapwa. Humility is not putting ourselves down. Ayan, ulitin ko po yon. Ang pagpapakumbaba ay hindi natin ibinababa ang ating sarili. Uh, kung hindi, tinitignan din natin kung ano ang makabubuti para sa ating kapwa na tayo rin ang mag-aalay at maging to be able to maintain uh, unity in the church higit sa lahat. Setting aside ang ating pansariling ninanais lamang. Kaibigan, tayo ay pinaalalahanan. In one statement, we are to consider others as well. Ito yung sinasabi ni Pablo at ito ay napakagandang uh, aral para sa atin. Kahit na kanino mo i-apply ito, napakagandang uh, gawain yan sa harap ng ating Panginoon. Kaya kaibigan, pag-aralan natin na wag natin parating tinitingnan ang ating uh, interes, kung hindi tignan rin natin kung ano ang interes, maging ang damdamin at pananaw ng iba nating kapwa.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Pastor June Laksamana ng Jesus Loves You Christian Fellowship, Parañaque City. Tayo'y manalangin para sa mga F E B C partners and listeners. Aming Amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa seventy-six years na paggamit nyo ng Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapalaganap ng mabuting balita ni Kristo sa mga tao na nabago sa pamamagitan ng salita ng Diyos, sa mga broadcasters na inukol ang kanilang buhay upang manatili matatag ang ministring ito. Dalangin namin na mas marami pang tao, marami pang maabot ng mabuting balita ni Kristo sa pamagitan ng mga broadcast na ito. Mga kabataan, mga, mga youth na gagamitin nyo for the next generations. Lord, dalangin po namin na ang mga listeners nyo, Panginoon, ay magamit nyo upang manalangin at sumuporta sa ministry ito. Lord, buksan niyo po ang bawat puso upang magamit niyo sa pananalangin at pagkakaloob. Mas marami pa ang maabot, Panginoon, ng inyong salita. Salamat po, Panginoon, sa mga iglesia, mga pamilya na ginagamit niyo. Pagpalain niyo po sila. Manatili po silang matatag at faithful sa ministry ito. Lord, marami pong salamat sa inyo. Kami po ay umaasa na ang F E B C ay mananatili on air sa mga susunod pang dekada sa pagbobroadcast ng inyong salita. Ito po ang aming panalangin, may pasasalamat sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong araw ng Sabado, August two, tayo po ay merong maikling talaan ng mga prayer, di-, prayer requests at ito po ang idudulog natin sa ating Panginoon. Kaibigan, kung meron kang nais idulog sa ating Panginoon, ngayon ang tamang panahon upang kunin natin ang isang napakagandang pribileyo. Manalangin tayo. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa napakagandang pribileyo ng pamamagitan sa larangan ng pananalangin. Kung loloobin mo at ayon lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ng katuparan ang aming pong mga itatalaga. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat. Ganito po, Panginoong Diyos, ang uh, pananalangin ng iba naming kapwa, katulad po ni Ivy. Ang kanya pong pananalangin ay uh, stability while coping with a recent miscarriage. Yan po ang kanyang uh, pananalangin. Bigyan mo siya ng comfort, Panginoon, sa kanya pong uh, mga struggles, uh, sa kanyang uh, pinagdaan ng miscarriage. Kay Dino naman po, ang kanya pong uh, pananalangin ay uh, emotional strength as he navigates uh, separation and single fatherhood.
Kay Kapatid Joy, ang kanya pong pananalangin ay relief sa kanya pong um, napakahabang illness at uh, higit sa lahat ay uh, siya po ay nanghihina. Kalakasan, Panginoon Diyos, not only physical uh, strength but also sa larangan din po ng emotional strength. Kay Maricel, ang kanya pong uh, pananalangin ay kalakasan as she undergoes chemo uh, therapy. Yun po ang kanyang pananalangin. Pagkaloob mo ang kalakasan at maging ang kapahingahang kailangan ni Maricel as she would undergo a chemo process. Kay Leo naman po, ang kanya pong uh, pananalangin ay ang uh, pag-iwas sa kanya pong mga addiction in order for him also, Lord, to be able to build his life. Kay Hannah, ang kanya pong uh, pananalangin ay uh, comfort din sa, sa buo nilang uh, pamilya sa pagkawala ng kanilang mahal na ina. Ipagkaloob mo ang kapayapaan, Panginoon, sa pamilya ni Hannah, maging ang uh, kapahingahan over the loss of their mother. Kay Tess naman po, protection and endurance sa kanya pong uh, pag-aalaga, sa kanya pong bedridden na mahal na asawa. Kay Rico, ang kanya pong uh, pananalangin ay breakthrough upang uh, paglabanan po niya ang uh, depression and at the same time, Panginoong Diyos, maging maayos ang kanyang uh, pakikitungo o relasyon sa kanyang kapwa. Kay Nina, ang kanya pong pananalangin ay safe delivery at uh, maging uh, kalmado siya sapagkat uh, siya po ay uh, high risk ang kanya pong pagiging o ang kanya pong pagbubuntis. Naway pagkalooban mo ng kalakasan si Nina at ang kanyang um, bata sa kanyang sinapupunan at magkaroon po ng safe delivery, pagkalooban mo sila ng maayos na kalusugan, the mother and the child. At para po kay Samuel, kanya pong pananalangin ay kalakasan at uh, para po sa kanyang uh, kalagayan, lifelong disability, yan po ang kanyang pananalangin. Naway pagkaloob mo ang pangangailangan ng mga kapatirang ito. Marami pa po, Panginoon, ang maging sa mga pagkakataong ito'y dumudulog sa inyo, nananalangin, itinatalaga ang kanilang mga pangangailangan. Kung loloobin mo tayo lamang sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ito ng katuparan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, napakaganda ng paalala na ating uh, natunghayan sa umagang ito. Babasahin ko lamang uli ang talata tatlo. Huwag kayong gumawa ng anumang bagay dahil sa makasariling hangarin. Yan ang ating paalala para sa umagang ito. Sa halip, sabi nga rito, magpakumbaba, ituring na mas mabuti ang iba kaysa sa atin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa inyong salita. Naway tumimo ito sa aming puso at isipan ng aming pong maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.